Meron akong ipapanood sa inyo. Ang ating tatalakayin ay ang kaugnayan ng magulang sa anak, kung paano ang tamang pagpapalaki sa ating mga anak na hanggang sa kanilang paglaki ay uh, hindi nila makakalimutan. Ito, pakinggan natin. Sila ay mag-asawa uh, sa showbiz. Uh, talagang sila ay maganda ang kanilang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Pakinggan natin ang kanilang sasabihin at saka natin balikan at reaksyonan.
Malaking bagay talaga yung pagpapalaki ng magulang sa anak kasi naipapasa sa mga anak yun eh.
Mm. Pero kung isipin mo rin, bebe, iba kasi yung panahon noon sa panahon ngayon, di ba? Iba-iba ng sitwasyon eh. Kasi syempre noon, mas simple ang buhay. Eh ngayon, maraming distractions. Maraming mga pwedeng maka-impluwensya sa mga kabataan, di ba?
Oh, pero hindi naman tayo chumatsamba sa pagpapalaki sa mga bata eh. Kasi sa pagsamba, nagagabayan naman tayo kung paano maging maayos na magulang.
Mm. Mm. Minsan, kahit na bantayan mo yung bata, kaso paglabas naman, ma-expose sa ibang environment, ayun, pwede rin talaga ma-impluwensya. Nakalimutan niya yung bilin ng magulang. Yun ang kinaka-worry ko, bebe.
Di ba? Diba sabi nga doon sa, sa Biblia, ituro mo sa bata yung daang dapat nilang lakaran. Para paglaki nila, hindi nila malilimutan. Yung iba kasi, kala nila, basta makapag-provide ka lang sa bahay, ibigay mo yung pangangailangan, eh sapat na yon. Eh hindi dapat ganoon kasi hindi naman natatapos ang obligasyon ng magulang sa, sa anak. Dapat alam mo yung nangyayari sa kanila sa loob at labas ng bahay.
Mm. No, tama ka dyan. Eh, di ba nga, lakas nga ng impluwensya ng social media, internet. Eh, actually, yung bata hindi na nga kailangan lumabas ng bahay eh, para maimpluwensyahan na magbago ng ugali, di ba? Biro mo, sa computer, gadget, just a click away, di ba? Yung button na yun, napakadelikado.
Eh, kaya nga, eh. Kaya nga dapat doble ingat dahil iba na talaga yung panahon ngayon.
Ayan. Siguro naman narinig natin ng malinaw mula kay uh, sa aking idol na si Gladys uh, uh, Reyes at sa kanyang uh, husband. At sila ay matagal na rin uh, mag-asawa, nagsasama. At doon sa kanilang pinaliwanag, talagang nasa center nila ang, uh, ang ating Panginoon Diyos. Talagang uh, hindi lang talaga natatapos doon sa pagpapalaki. Minsan kasi kahit anong, kahit gaano kaganda ang ating pagpapalaki sa ating mga anak, eh, yung tama yung sinabi ni Idol Gladys na kapag ka lumabas na ng bahay, syempre hindi na natin kontrolado kung anong ginagawa nila, kasi sino ang kasama nila. Di ba nangyayari pa nga na kahit anong turo natin sa kanila, napapahamak pa rin, lalo na kapag mga teenagers na. Ang sinasabi nga nila lagi eh, pa, saan ba ako nagkamali, papaano ba ako, papaano ba ako nagkamali sa pagpapalaki sa'yo? Dahil talagang ang nangyayari, minsan kahit gaano ka pakaingat na magulang, kapag ka yung uh, hindi mo talaga nasubaybayan ng iyong anak, eh, mapapariwara. At tama rin naman ang sinabi ng kanyang husband na Hindi lang natatapos doon sa pag, tamang pagpo-provide. Yung iba nga sobra-sobra ang kanilang uh, pinoprovide. Pag humingi ng cellphone, humingi ng pera, humingi ng budget. Mami, daddy, bili ako ng ganito, bili ako ng ganyan. Ikaw naman, dahil ikaw naghahanap buhay, oo, para sa iyong mga anak at para sa iyong pamilya. Pero minsan, sa sumobra na yung focus mo doon sa trabaho, dahil kumikita ka, nakakalimutan mo na din uh, yung pangangailangan ng anak mo as uh, yung attention, ba? Uh, na pagka humingi sa'yo, bibigyan mo para lang matapos na, lalo na kapag may kausap ka pa sa telepono, sa cellphone, ayaw mong maistorbo, di ba? Oo, hindi na natatapos dun sa pagpo-provide, tama siya. Dapat din naman talaga ay titignan din natin yung ating mga anak. Pero lalo na sa mga anak na merong uh, special needs, yung mga P W Ds, ay doble naman ang ating uh, pagtingin sa kanila. Lalo na ako, meron akong P W D na dalawang anak, si Miss Gladys, ang alam ko meron siyang kapatid na meron ding uh, uh, special na, na, na special needs. Kaya nga, kumbaga eh, mas kailangan mas malawak ang ating pang-unawa o pakikipag-ugnay sa ating mga pamilya, sa anak natin, sa magulang natin, sa mga kapatid natin, lalo na yung mga may special needs. Nakita ko kasi tinatalakay ito ng mag-asawa. Talagang totoo naman yung sinabi nila na nakakatakot din naman. Oo, pag sa loob ng bahay, nakokontrol mo dahil nakikita mo kung anong ginagawa nila. Pero pagpasok ng kwarto, may sarili-sarili silang kwarto, may sarili, sarili silang cellphone, gadget. Lalo na ako, nirerespeto ko din ang privacy. Siyempre, hindi naman natin, kahit sila, hindi naman pwedeng pakialaman kung ano yung uh, ginagawa natin, kung sino yung kausap natin. So, ibibigay din natin sa kanila yung kanilang privacy. Yun nga lang, siyempre, dahil nasa poder pa natin yung ating mga anak at hindi pa nag-aasawa, check din naman natin kung ano yung kanilang uh, ginagawa, kung sino yung kausap, kung sino yung mga kaibigan nila, eh, aalamin din natin, di ba? At saka yung sinabi nga nila na uh, lagi natin subaybayan, uh, mahalin natin, ipakita natin sa kanila na mahal natin sila. Yun nga lang minsan, sa may nagkakataon na kahit na ipinapakita na natin lahat, na parang may kulang pa. Siyempre, iba-iba tayo ng personalidad. Iba-ibang personalidad din ng ating mga anak, kung ilan yan, kung lima yan, kung tatlo yan. So, tatlong adjustment. Kung lima yan, limang adjustment. Kasi iba-iba yan eh. Parang daliri lang yan. one, two, three, four, five. Iba-iba ang ugali nila.
So, tayo talaga magulang na mag-a-adjust. But at the end of the story, ay talagang ang magulang pa rin na magdadala ng, ng pamilya, ang nanay at ang tatay, uh, sa tulong na din ng ating Panginoon Diyos na wala, huwag tayong makakalimot, lalo na pagka dumarating ang araw ng Sunday, sama-sama tayong pupunta sa church, di ba? So, irespeto din natin yung ating mga anak, tanungin natin kung anong problema. Tama yun, nag-uusap sila mag-asawa kung ano ang dapat gawin. Uh, naging consistent, ganyan, di ba? So, yun ang aking uh, maipapayo sa mga uh, magulang, ganoon din sa mga mga anak. Uh, okay, makakalimot tumawag sa ating Panginoon Diyos na lalo na kapag may problema, mag-pray tayo ng marami, eh, kahit ano pang kakayaman, uh, magkakasakit at magkakasakit ka. Meron namang mga mahirap, talagang walang budget, uh, blessed naman sila na wala silang karamdaman. So, walang pinipili yon. Pero pagdating sa pamilya, uh, sa pagpapalaki sa mga anak, tayo ng mga magulang in general, uh, ibigay natin yung atensyon o oras, lalo na sa mga busy-busy dyan sa paghahanap buhay, eh, maglaan din tayo ng time para sa ating mga anak. Minsan kasi nag-aantay lang yan eh. Meron din naman mga asawa na hindi rin naman din kumikibo, pero nag-aantay lang din naman na, alam mo yun, uh, yung minsan-minsan mag-unwind, uh, kain kayo sa labas, labas niyo yung lamesa, <laughs> tapos eh, labas niyo yung plato, <laughs> kakainin niyo, o di ba? O kumain na kayo sa labas, di ba? Para maiba naman kasi lagi na <laughs> nasa loob ng bahay. I mean is, uh, kailangan din mag-bonding, ganon. Ayun, dahil malalaki na yung mga bata, so kailangan din naman natin na yung mga kaibigan natin, may mga kanya-kanya tayong uh, circle of friends. So, hindi naman pwedeng yung buong barangay ay friend mo. So, halimbawa, once in a while, mga friends ninyo, lalabas kayo, kakain kayo, punta kayo sa isang bahay ng kaibigan nyo, nandun kayo magkwento-kwentuhan, magmarites, o diba? Yung masaya lang, yan. So, the moral of the story is, para sa mga parents, uh, lagi rin natin subaybayan ang ating mga anak. At tayo namang mga anak, dadaan din tayo sa pagiging uh, magulang. So, dumaan tayo sa anak ngayon, naging anak na tayo. So, irespeto din natin ang ating mga magulang. Okay? Hanggang doon na lang muna kayong may paglilingkod sa inyo. Happy Sunday sa inyong lahat. Itong inyong lingkod, si Mami Travelits. At uh, huwag po kayo makalimot na mag-subscribe kung mapapadaan ako sa inyong bahay. At mag-like na rin po at pwede po mag-shares. At pwede na rin po mag-comment, mag-iwan kayo ng inyong saloobin kung anong inyong magiging reaksyon o opinion tungkol sa pagpapalaki, uh, pag-aaruga sa ating uh, mga anak at sa ating uh, uh, sambahayan. Okay, bye! Happy Sunday!